Iuna mo yung paa mo dito na. Dada. So, nabangga yung basa. Ayan, bababa na kami kasi yung driver seat. na kami dito. Ano kasi? Tara, tara, May wala tayo dyan pagka ano. Walang exit. Walang exit siya. Subukan ko magpatulog. Salahin na kita. Ah. Oh, oh. Lalay ka. Tungtong dito. Tungtong ng muna dyan. Ay, itutungtongan ko yan o eh. Sige na ay. Niyo, niyo, Para masalok nyo yung puro dugo-dugo naman to. Ayan. O, oh, sige na. Kuya, masasalok ako. Oh, oo. ko, bubo. Di, Ikon mo yung puwit mo dito sa balikat ko ay. Po. Ayan Ay po, kuya. O, oh, sige o. Oh. Ah. na po. Aray. sige na,

Ilang bumangga? Ang bus namin o silang nauna? Hindi yung bus. Nakainto lang dito. Shit. Lahat nakainto para magbayad ng toll gate. Si so driver yung bus namin. Yun? Ayun. ayun dalawang kotse. So may tao din dito? Magkaiba to? Oo, no, magkaiba. Ayun, Ito mas marami Ayun, tao. may tao nga dito sa loob. Ang yung ayun, isa. Kasi magulang niya. Ayun, tis -tis. Dupit na dupit ito. My God, Lord. My God. Hindi siya nawalan ako eh. Mayroong nakatulog sa'yo. Kaya kung nung gising siya, no, napapansin niya na eh. Lakas. Ano ito, papura pa lang tayo? Hindi, no. Hindi pa, naman no? Matayong pa ito. Carlock City. Carlock pa ito. Ito kayo yung San Manuel. Maya Ito yung basa na namin, guys. Ito yung nabangga niya. Nag-stopover daw ito. Tapos ito din naka-stopover. So magkaiba yung magkaiba sasakyan na yan ha. Magdalawang car yan na nabangga niya. Ito at saka to. So nakikita niyo may isang kumakaway na lang dito. Ito. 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 tama po. Toto tapang galit nina. Wala na, super selection. Iya po. Alam mo magawa eh. Di amin patay dito. Kapag